Hawak na ng P N P Anti-Crime Group ang isang individual na sangkot umano sa love scam. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Sumuko sa tanggapan ng P N P Anti-Cybercrime Group ang babaeng ito na may warrant of arrest sa kasong estafa at sangkot din umano sa love scam. Pero giit ng babae sa P N P A C G, biktima rin siya.
Sir, ano, sa totoo lang, ayoko naman talaga makulong. Gusto ko talaga maayos.
Sabi niya, may nakarelasyon siyang dayuhan na tumagal ng sampung buwan. Hinikayat siyang gumawa ng bank account sa ilalim ng kanyang pangalan para roon ilalagay ang kanilang perang iipunin. Pero lingid sa kanyang kaalaman, na gagamitin ito ng kanyang kasintahang dayuhan sa pangi-scam.
Ang sabi niya dito, sa na, ano, naaresto po natin na magbubukas daw sila ng bank account para kung saan lahat ng kikitain niya ay ipapadala niya dito sa account na to. Yung kaso nga lang, ang card o yung A T M card ng bank account na yan ay hawak po nung foreigner. So ang siguro ang pakilala niya doon sa foreigner na pagka mayroon, siyempre, ang tra- hindi naman niya sasabihin na ang trabaho niya ay nang-i-scam. Hindi niya alam na itong account niya, na bank account na pina-open niya para dito sa na, nandito sa opisina natin, ay ginamit niya naman doon sa ni-scam niya.
Sa investigasyon ng P N P A C G, na biktima ng package scam ang isa pang babae na nakarelasyon online ng kasintahang dayuhan ng sumukong babae at lahat ng pera ay napunta sa bank account na nakapangalan sa kanya.
Hanggang umabot dito ng eight hundred forty thousand na dito sa account ng babae, lahat bumabagsak. Ang tawag nga namin dyan ay mule. Siya ang mule account. Na para bang ginagawa, ginagawa ng foreigner ay ginagawa niyang gateway itong isa para hindi siya directly masasabi na na suspect o siya yung talagang nanloloko.
Sabi ng P N P A C G, sa mata ng batas, hindi pa rin absuelto ang babae sa anumang kaso habang hinahanap na rin ang dayuhang suspect.
Para kang accessory to the crime. So, ibig sabihin, accessory ka dahil ginamit yung pangalan mo sa proceeds na illegal. Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith.
Sinubukan namin kunin ang pahayag ng sumukong babae na kasalukuyang nasa kustodiya ng P N P A C G, ngunit hindi ito sumagot. Ma'am, biktima rin daw po kayo?
Totoo po ba yun? Kayo victim o kayo po'y suspect?
Sa datos ng pulisya, tumaas ng seventy-nine percent ang kaso ng love scam noong twenty twenty-three. Sa nakalipas na buwan, limang kaso na ng love scam ang naitala na mas mababa kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.